Hello guys, bali sa video ito mag-install pala tayo ng plate niya dito para support sa ating karburador. Yan, para hindi siya rekta tumalsik yung mga dumi. Yan, bali meron na akong inabang dito na ilalagay sa kanya dito, dito na sa part. Bali ito siya, acrylic. Ayan. Bali ginawa ko na siya. I-install ko na lang para mabilis natin. Yan, ganyan siya. Ganyan yung kanyang magiging itsura. Ayan. Para naman kahit papaano is kitang-kita pa rin sa mismong loob ng makina. Ayan. Bali meron akong dating ginawa. Ito siya. Ayan. Bali kukunin ko lang yung kanyang mismong bracket na ginawa dati dito. Ayan. Magkabilaan yan guys. And gagawan ko lang ng butas yung bagong ilalagay ko guys. Yan guys, bale bubutasan lang natin. Bale dalawang butas lang naman yan. Magkabilaan. Yan. Butasan lang natin. Ayan. Madali lang naman magbutas. Ayan. And ilagay natin yung bracket. Ayan. Bale ito yung kanyang bracket. Magkabilaan. Basic lang yan. Ayan. Bale ito siya. Bale ganito yung kanyang itsura. Ayan, ganyan siya. Ayan siya guys. Ayan. Dito din sa kabila. Ayan. Unahin ko na dito sa kabila. Ayan. Saktong sakto. Lagay lang natin yung tornilyo sa size 10. Ayan. Tapos higpitan. Ayan, higpit na. Ayan din sa kabila naman. Ganun din. Ayan. Same procedure lang. Ayan. Baliktad pala. Ayan pala. Ayan.
Ayan, lagay ko na. Install na lang natin. Ayan guys, bale nailagay ko na. Itotornilyo ko na lang para mabilis tayo. Basic na basic lang naman yan. Ayan, lagay ko lang yung dalawang tornilyo. Bale dito sa mismo kanyang starter yung nagkuha na ko ng tornilyo. Ayan. Ayan. Ay, jeez pala to. Ayan guys. Basic na basic lang. Ayan. Ayan. Din sa kabila. Ayan. Ganun din. Dalawang tornilyo. Ayan. Ayan, bale naikabit ko na. Ayan. Okay naman siya. Hindi siya gumagalaw. Ayan, hindi siya tatama dito sa mismong taas, dito sa kanyang mismong gasolina. Ayan. Mataas naman yung clearance ng shocks. Ayan. Okay na okay na siya guys. Ayan. Simple lang pero okay na okay yung pagkakagawa. Ayan. Matibay siya kasi 5 mm yung kanyang kapal. Ayan. Ayan. Para kita-kita pa rin yung mga nakalaman loob sa makina natin. Ayan guys. Hanggang dito lang yung video natin guys. And hope you enjoy. And subscribe to my YouTube channel guys. And supportan nyo pa rin ako palagi sa aking YouTube channel guys. And stay tuned guys, and bye bye.